Guys, good morning. Nandito na ang service ni Asher at naulan dito. Oops! Yeah! Ayan, sa harap. Umulan. Sobrang init kahapon. Umulan ngayon. Ay, pagka-pray-pray ko naman kahapon na sana umulan eh. Ngayon, umulan.
Hey!
Ah, sarap. Sarap ng ano, pakiramdam. Naulan na. Para maimasmasan naman ang init sa paligid. May dalawang cucumber dun, oh. Kinatol, Mami, ang lalaki. Ay. Oh? Ay, ang sarap, guys, ng ano. Ay, sa wakas, umulan din. Ayun, oh, may dalawa. Ang lalaki, oh. Cucumber. <laughs> Ay, umulan na. Ulan-ulan. Hi, guys. Bali, may nahinog akong saging dito. Ayan. At ngayon ay gagawin ko siyang banana cake para may pangkape-kape. Since medyo naulan-ulan dito, masarap magkape. Yun, yun. Ayan, meron akong ilaw. Sana mawala ang kuryente. Pero kung sakaling mawalan man ng kuryente, i-steam ko na lang siya. I-steam ko siya sa likod. So, na-mix ko na yung ating dough, guys. Ito na siya, oh. Ngayon, ihahanda ko lang yung aking lulutuan. Dito ako magluluto sa mga <laughs> bowl namin. At saka dito sa maliliit. Ayan. Sana lang talaga huwag mawalan ng kuryente. At saka sana huwag kumidlat at huwag kumulog. Ayan. Para meron tayong pangkape mamaya. Banana cake. Pero itong banana ko, ano, yung maliliit, yung para siyang senyorita. Hindi siya yung mahaba. Ayan. Gusto ko yung panahon ngayon. Kahapon, init na init ako kahapon. <laughs> Init na init ako kahapon, talagang todo pray ako. Sana, Lord. Sabi ko, "Sana, Lord, umulan naman ng kauntian dito sa may amin." Kasi talagang sobrang init. Ano siya, 38, sabi niya, pero feels like 42. Yung ano, yung Yung weather kahapon. Gumamit ako ng ghee. Ano siya, yung butter. Local. Alam niyo yung ginagawa nila dito na gatas, tapos lulutuin nila, gagawin nilang ghee, ayan. Kasi nga nagluto si Asis ng biryani kagabi, gumamit siya niyan. Ayan oh, kumukulog oh. Sana wag talaga mawalan ng kuryente oh. Kasi kapag umulan, no choice tayo, gagamit tayo ng steam. Oh, di ba? May tatlo na ako dito. Tapos itong maliliit. Pero lagyan muna natin ng konting oil para hindi siya dumikit. Wala na tayong ano dito. Ito yung pinagkakaabalahan na natin dito. Mag-bake, magluto-luto ng kung ano-ano. May gusto akong gayahin na ano, naluto ng tinapay. Yung may palaman sa loob na color yellow, yung pineapple. Tamang-tama, may jelly ako dyan. Pero hindi pineapple ang gagamitin ko. Gagamitin ko yung mangga. Ano kasi ang tawag ng tinapay na yun? Nakita ko lang yun sa Facebook kay ano, kay Joanna. Ano sila eh, may bakery sila, nagagawa sila ng tinapay. Nakita ko lang sa Facebook. May palaman, yung malaki, yung ganyan kakapal na, ano, ganyan kakapal yung yellow na. Tinapay na may yellow sa loob. Hindi ko talaga alam pangalan nun, guys. Pero one of these days, kapag hindi ako masyadong busy sa maliit ko, magta-try akong gumawa nun. Tamang-tama, bumili si Asis ng maraming ano, 2 kilo na arena. <laughs> 2 kilo na arena nung isang araw kasi gumawa nga ako ng tinapay namin, tinapang kape sa umaga. Pero iba talaga kapag may knowledge ka talaga sa ano, kapag baker ka talaga. Ang gagaling nila eh. Napapanood ko sa Facebook, mga baker talaga sila. <clears throat> Si ano, yung may bakery, yung napapanood ko, may bakery sila eh. Tapos yung isang vlogger na nagagawa ng cake, talagang nag-aral talaga sila sa ano, magagaling sila sa paggawa ng tinapay. Sari-saring tinapay, sari-saring cake yung ginagawa nila. Kaysa yung ano, kaysa yung gumagaya-gaya ka lang <laughs> sa Facebook or sa YouTube, ginagaya mo lang sa YouTube. Minsan pag nanonood ako, naisip ko, iba pa rin talaga na nag-aral ka talaga sa course na yun. Kagaya na yung pagtimpla nila sa flour, baking, kahit baking powder ba, may technique sila eh, yung mga may bakery, may technique sila sa paggawa ng tinapay eh, na hindi mo na ipaparise yung dough bago gawin. Sa napanood ko kasi, minasa niya na yung dough. 1 kilo yung ginamit niya eh, minasa niya na. Tapos hinati-hati na rin niya, ifinorm niya, sa kanya pinarise ng 2 to 3 hours.
Ganun yung ginagawa nila. Pero malaki talaga yung ano, yung pwesto nila kasi meron silang malalaking tray kung saan doon nila nilalagay yung tinapay. Tapos may malaki silang oven. Eh tayo, electric ang gamit natin. Maganda pa rin yung gas. Minsan kasi ang electric, maya-maya biglang walang kuryente. Yun ang mahirap sa electric. Ang gas kasi okay. Madali lang ang gas. Yun ang disadvantage kapag electric ang oven mo. Lalo dito, tuwing summer, on and off ang electricity dito, wala. Kagaya nung pumunta dito si Julie, buti kamo, nagkaroon agad ng, nawala ng kuryente kasi nag-brown out, brown out ba. Sabi ko, "Naku, anong oras na? Ala 1 na, ala 1 na, wala pang kuryente." Sabi ko, "Sana maihabol natin, Julie." Maya-maya nagkaroon ng kuryente. Yun. Naluto namin yung Spanish bread ng 15 minutes. Pero kapag ang oven mo kasi ay gas, madali lang. Kahit walang kuryente, walang problema. Yung anak ko dumating kahapon, wala siya nakitang tinapay sa ibabaw ng mesa. Sabi niya, "Anong kakainin ko?" Kaya sabi ko, "Bili tayo sa supermarket mamaya." Kaya bumili siya ng cupcake sa supermarket. Nasanay siya na pagdating, eh, may tinapay nakahanda dito sa mesa. Nagustuhan niya talaga yung ginawa kong ano, mango pie. Sabi niya, "I want more." Sabi ko, "Kailangan ko ng ano, sliced bread. Bibili ulit kami ng sliced bread," sabi ko. Pero kapag bumili man kami ng sliced bread this time, ipriprito ko na para mas maganda yung itsura. Kailangan kong bumili ng ganito pa. Kahit isang dosena pa na ganito. Yung maliliit. Para sa mga cupcake-cupcake. Kasi 12 lang to eh. Kulang. Para kahit ano, magdalawang salang ako sa oven. Kasi kapag maliliit naman ang lulutuin, 12 minutes lang yan, maluluto na yan kasi maliliit naman. Kapag medyo ganito malalaki, mga 20, para maluto maigi sa loob. Sakto. Eksakto yung ano natin, yung urmahan natin. Ubos na. Oh. At sana wag munang magising si Tonton. Ayan na, naluto ko na yung maliliit. Bali, yung nakasalang doon, ano, yung malalaki. Ayan.
Banana cupcake. Hi guys! Bagong gising ako. Si kuya namin natutulog galing school. I don't make muryot muryot ah. I don't make muryot muryot. I don't cry. Oh, oh. Oh, who's that? Tonton. It's Tonton. Bagong gising ang Tonton. At medyo na, ay sus, ay sus, inaantok pa yata. <laughs> Wala pa siya sa mood. Ay, don't cry, don't cry na, don't cry, don't cry. Ay, don't cry, don't cry na. Sus! Ah, ano? Ay, shh, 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 ano, ah? Oo. So, nandito kami sa labas. Pasyal-pasyal. Nagising ng mga alaga ko. So, papasyal na kami. Lakad-lakad ng konti. Mamaya, uwian na. Kasi ayaw niya sa loob. Nagliligalig tong maliit ko. Kaya ilalabas ko ng kauntian para mamaya pagbalik namin, oh, tulog na naman siya. Maganda yung daan dito, oh. Inispalto nila, oh. Be careful. Slowly, slowly. Tignan nyo naman ang alaga ko, oh. Tahimik, oh. Tonton! Oh, gusto niya sa labas. <laughs> Magala eh. Ay. So, ayun guys, galing Bharatpur si Asi. Sinundo niya yung pinsan niya at saka yung baby. Inuwi nila dito. Tapos, inilibing nila yung baby. Sayang yung baby. Hindi namin nakita. Si Asis lang kasi diniretso nila inilibing. Ngayon, yung baby daw ay 3 kilos at saka lalaki. Be careful! Oh, there's a motorcycle. Lalaki, 3 kilos daw. Sabi ni Asis, kamukhang kamukha nung papa daw nung baby. Sayang. Pagdating ni Asis, sabi ko, "Bakit?" Sabi niya, "Sayang yung baby." Sabi niya, lalaki. Inilibing nila. Kapag ganyang baby, ano, nililibing. Mga baby ang ano, pag baby ang namatay, nililibing. Come here, come here, come here. One round only. So, lakad-lakad lang kami dito, guys. Ilalakad ko lang tong mga anak ko. Pasyal-pasyal ko lang dito sa may labas sa amin. At maya, babalik na rin kami. Tatapos ko na rin yung aking video. Yes. Thank you, thank you again for watching, guys. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.